Sa dulo, maghabulan po. Paunahan pag Ha?
May tik-tik.
Ha?
May umiiyak daw.
May umiiyak?
May umiiyak daw. O mo.
May umiiyak, ate? Totoo?
Tara, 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 tara.
Joke lang.
Sino umiiyak?
Naniwala.
Oo, ano ito?
<laughs> Gusto pa naman ni Coco sana pumunta doon.
Nakakamera na ako.
<laughs> Nakakamera na nga daw siya. <laughs> Nakakamera ka na ko? Handang-handa na pa naman sana si Cholo humabol eh.
Tara, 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 tara. Baba tayo.
Mag-explore daw sana kami.
Dito.
Mag-video kayo ba? Kasi cameraman never dies.
Dito.
Oh, sige. Ako, ako cameraman nyo.
Dito tayo.
Sige, baba kayo.
Ayoko na.
Napahila!
Ayaw, ayaw niya.
Takot kasi pababa first time niya. First time niya ng pababa. Takot na takot. Halika, dali, dali. Takot siya. Dali, dali, dali.
Dali, bay bayaan tala ko no, bayaan ta.
Oh, sige, sige.
Dali, dali, tara, tara, bayaan ta.
Ali, ali, hayaan mo siya.
Tara, tara,
<laughs> Sumunod ka ka siya ni Cholo. Dali na, dali, dali.
Lakad natin.
Ano yan? Nasa ano gilid? Nasa gilid!
Bahala kayo dyan.
Sa damuhan!
Lolo, hinahawakan kita para mas mabilis. Lolo, hinahawakan kita para mas mabilis.
Hirap ako.
Para yun na yung sinabi ko sa ito naman.
Maganda dun sa kabila, oh. Tingnan nyo. Yung lights.
Ayun nga, oh, yung sa tuktok ko.
Pag sa araw, kita mo yung windmill dito. Madami.
Ganda dito maglaro niyo.
Nawala na si Jacob tsaka si Cholo.
Hoy, hindi ka na daw nakita ko.
<laughs> Hindi na makita.
Binubuli ka ni ate.
Ah!
Ah!
Hindi ka na daw nakikita at si, si Cholo.
What is this?
Ay, bahay na siguro yan, oh. Mga bahay na, may mga nakatira na.
May mga nakatira na yan. Ano kayo daw, abi na dun si ano.
Mahal siguro yung per square meter dito.
Ang ganda to. Dito pa, oh.
Ano ba yan?
<clears throat> Ay, parang restaurant din siya.
Ayun, oh. Restaurant yun.
Mm-mm.
Ganda ng mga ano. Ay, paikot to? Kala ko babalik tayo.
Ayan na. Yan na yun dun.
Tara, huwag mo na tignan.
Pwede ba? Pwede ba umihi?
Diyan, oh.
Eh, hindi kasi tapos ano kang kukunin.
Walang C C T V dito. Ano bang puta?
Baka may sasakyan eh.
Sugod latte mo ano ba? Sabi, oh,
Nauhaw na yan si Cholo.
Dapat balay na lahat mo. Ah, mga bahay na. Lalaki ng mga bahay dito.
Nauhaw yan. Painumin mo.
Oh, nakapasok.